Doc Willie, Doc Lisa po to. Gagawa lang tayo ng extra Facebook Live.
Okay.
Kasama natin ang ating matalik na kaibigan, si Dr. Gerald Belandres.
Hello po.
Baka nakikita nyo si Doc Gerald, madalas siya mag-guest sa kung anong mga TV shows. Meron din siyang Facebook page na Gerald Belandres MD.
Belandres MD.
Sa ngayon, magbibigay lang si Doc Gerald ng konting tips para sa ating mga followers. Doc Gerald, ano ba mga tips natin ngayon?
Okay. Parang uso ata ngayon ng mga problem sa lalamunan o kaya nagda-dry lalamunan natin, may mga sipon, may mga ubo. So, dun yung pag-uusapan natin ngayon, no? So, ang tip ko, kailangan lang para magumanda ang boses
Para gumanda ang boses, makasali tayo sa mga voice contest.
sa mga mga voice contest, yung mga madami kasing mga mga talent shows, no, ngayon, no.
Yan ang kailangan natin.
So, syempre, ano yung dapat natin gawin, no? Mas maganda talaga na dapat clear ang boses natin, no? Parang walang mga husky voice, dapat maganda yung boses, dapat malinis, dapat presko, parang mentholated yung lalamunan.
Mentally.
Para at least naman mas maganda yung paglabas ng boses, mas maganda yung pagbigkas ng mga words, at mas maganda din sa pandinig ng ibang tao.
So, ano pwede nilang magawa para laging maganda boses nila kung sasali sila sa contest?
Mm. Mm.
Or yung iba baka namamaos o may ubo, di ba?
Mm. Mm.
Pwede rin naman.
Ang basically kasi ang ginagawa natin dyan, no, dapat inom tayo ng madaming tubig para at least hindi siya mag-dry yung lalamunan natin.
Oo.
Number 2 naman, no, madami naman remedies na kailangan gawin. Pwede tayong magpakulo ng mga ginger, no, o kaya yung sa honey, no. Pero importante pa rin kasi, syempre yung sa ginger naman, no, yung parang salabat, no. Maganda kasi sa effect dun sa lalamunan natin kasi naka-soothing effect, meron talaga yung sabi natin pampa-presko yung lalamunan, no. And then yung sa ano naman, yung sa honey naman, maganda din ito, tapos pipigan mo ng kalamansi para at least makakaalis din ito ng ubo, sipon. And then syempre mas importante pa rin talaga na sundan siya ng maligamgam na tubig para at least naman mawash din yung tamis na dumikit dun sa ating lalamunan para hindi din tayo magkaroon ng sore throat, para at least naman makaiwas din tayo at mas maganda pa rin yung boses natin.
Doc Gerald, palagay natin ano ba pwede nilang inumin? Yung mga ibang kabataan natin mahilig sa malamig o soft drinks.
Mm. Mm. Mm.
Ano ba dapat? Malamig, maligamgam para maganda sa boses natin.
Mm. Okay. Depende din kasi sa panahon niya, no? Pero syempre, mas maganda talaga na maligamgam yung iinumin na tubig. Sabi natin mga lukewarm, para at least naman parang yung dry yung lalamunan, pwedeng para magpawis siya, para maging moist siya, para hindi siya masyadong parang maging husky yung boses. Mas maganda kasi talaga na ma-replenish pa rin at kasi minsan kasi na-dehydrate ito.
Oo nga. So, Salabat, pwede rin.
Mm.
Siyempre, magbibigay din tayo ng payo sa mga paninigarilyo siguro, di ba?
Mm.
Ay, pag naninigarilyo, maapektuhan din yung boses mo.
Oo. Ang paninigarilyo kasi nakaka-dry talaga yan ng boses, lalo na sa lalamunan natin, no? So may mga free radicals kasi na pwedeng mag-take effect dun sa lalamunan natin na sabihin natin nakakaiba ng boses, hindi na siya maganda, lalo na pag naging singer ka, kung kumakanta ka talaga, hindi na ito maganda yung boses natin. So nag-iiba siya. So minsan kasi yung pag naninigarilyo ka, may mga cells kasi doon na pwedeng mag-iba, no? Na sabihin natin na pwedeng maging keratinized or mas maging mas matigas na yung mga skin doon. So may iba yung quality ng boses natin.
Alak.
Alak.
Mm.
Yes.
Yung alak naman, no, although okay lang din naman, kaso nga lang may mga, hindi naman siya well-studied talaga nakaka-dry ng boses ito, pero pwede din kasi makakontribute sa problema ng boses.
Tapos, sa sigarilyo, alak, paano naman yung laging sumisigaw, laging nagsasalita, di ba?
Mm. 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 Oo.
Alam ko, pag nasa restaurant, masyado maingay, lalakasan mo boses mo, mamaya paos ka na.
Mm. Mm. Boses. Mm.
Di ba? Meron bang para laging malakas yung boses, hindi na mamaos?
Mm. Mm. Minsan kasi talaga meron na talaga yung quality ng boses talaga ng isang tao, no?
Oo.
Kailangan lang kasi nating i-preserve at mas maganda talaga yung gawin mong mas maganda ang boses mo, yung quality. Importante kasi talaga moist yung lagi yung lalamunan natin para mas maganda pa rin yung paglabas ng boses.
Oo.
Pero minsan kasi hindi natin maiiwasan yung work-related, no? Yung work-related naman na paggamit ng boses, yan yung pagiging newscaster o kaya teacher, yung parang singers.
Oo nga.
So minsan dahil sa overuse ng lalamunan natin, hindi ito maganda, no? So maaring makakaapekto sa boses ng isang tao, minsan magkakaroon na dun sa yung mga nodules na pwede din kasing makasira dun sa boses natin.
Oo nga.
So kailangan alagaan natin ang lalamunan natin.
Yes, tapos siguro konting tips tungkol
Sample.
Mm.
sa ubo, pati sa sipon.
Mm. Ubo, sipon naman, kailangan lang inom ng madaming tubig, tapos yung parang mga citrus fruits, no, kailangan inumin. And then, syempre, importante pa rin talaga na well-balanced diet pa rin, syempre. Importante pa rin yan. Iwas sa mga bisyo like sigarilyo, alak, importante talaga yan.
Okay.
At for example, pag hindi naman kailangan yung paggamit ng boses na malakas or ano, importante i-taper lang natin or ayusin lang natin yung paggamit ng boses natin.
Yes. Yes, Doc Gerald, may mga request dito. Sample daw ng husky voice. <laughs> Kaya mo ba mag-sample ng husky voice? Sige, ibigay ito solo.
Oo.
Sample ng husky voice.
Husky voice.
Oo.
Panong solo to? Mm.
Solo, baka meron kang gustong...
Take it away.
Ah, okay.
Take it away, Doc Gerald.
Ano yung kakanta ba tayo?
Sige,
<laughs> Oh,
Ikaw.
subukan mo.
sige. Sa mga tagapakinig ni at tagapanood ni Doc Willie, no, at ni Dr. Alisa, syempre, maraming salamat sa pag-invite niyo sa akin dito. Kahit konting or saglit lang ito, no. So, sample daw, so kakanta lang ako, no. So OPM na lang by Gary V, no. Okay. Sana maulit muli ang mga oras nating nakaraan. Bakit nagkaganito? Naglaho na ba ang pag-ibig mo? Sana maulit muli. Sana'y bigyan ng pansin ang himig ko. Kahapon, bukas, ngayon. Dahil wala nang ibang mahal. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana asa pa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko sana. Ito ang tanging nais ko, ang ating kahapon sana maulit muli. Ayan. Thank you.
Okay, thank you.
Oo.
Palakpak naman.
Oo.
Konting like, konting share.
<laughs> Mm.
So, anong tawag natin ngayon? Singing doctor ka na.
Ay, hindi pa naman.
Magpapalit ka na ba ng career ngayon?
Ay, hindi naman, Doc. Oo.
Oo, parang pwede. Pwede, pwede.
Mm.
Nakita ko maraming mga check eh.
Oo. Ah, talaga? Meron ba?
Oo, maraming mga check.
Thank you, thank you.
Ibig sabihin, approve.
Oo. Approve. So, mm, mm,
Maganda rin siyempre ang pagkanta. Nafe-feel niyo, di ba? Health tip din yan. Parang maganda sa boses.
mm,
Kumakanta, okay yan sa may hika, lalakas.
mm, importante.
At pag kumakanta, mas masaya, mas relax, mas mababa ang blood pressure, lalo na kung kasing ganda ng boses mo.
Ay, thank you, Doc. Thank you. Oo.
Yes, tama, di ba? Music is good.
Yes, Doc. Oh, music. Siyempre, hindi naman kailangan lang na sa pagkanta, dapat i-feel mo kasi yung music.
Yes.
Kasi nakaka-relieve din talaga yan.
Feel na feel.
Nakaka-relax, no?
Okay.
Mm.
Final tips sa ating kababayan?
Final tips. So, syempre, importante pa rin talaga na kailangan nating ayusin ang boses natin, no? Syempre, yung mga tips ko kanina, yun pa rin, no? And syempre, importante pa rin talaga na makinig tayo sa ating mga doktor kung may mga problema, lalo na sa ating mga sarili, no, sa health natin.
Okay.
Dapat talaga mag-seek tayo ng help doon sa ating mga kakilalang doktor o kahit sino man doktor para at least naman ma-advisean tayo na mas mabuti at mabigyan tayo ng tamang management, no? So, i-plug ko lang po yung ano ko, no?
Yes.
So, yung Facebook ko, which is www.facebook.com/GeraldBelandresMD. Meron din akong Twitter account, which is yung @md_gbelandres.
Okay.
O kaya ganun din sa Instagram.
Yes, so paki-like ang page ni Dr. Gerald Belandres. Salamat po.
Hello, bye-bye.
Yes, mga request ninyo, ha?
Thank you. <laughs> Thank you.
Kakanta na.